Sayang eh. Oh, akala ko naka, ano lang kita. Sabi ko pa sayang eh. <laughs> Ano yan? Ano? Sarang eh. Sarang eh. Hala, te, oo. Ang ganda doon, ah. Saan tayo? Punta na tayo sa ano? LRT. Hmm? Yan na pa, tawid na tayo. Ay. Hindi ah. Malayo na to. Malayo na tayo. Maganda daw, maganda. Ganito, oh. Parang Divisoria siya, no? Organized. Pero parang organized na rin ngayon sa ano eh, sa Divisoria. Hindi na magulo. Hi guys, nandito po nga pala kami sa Chinatown. <laughs> Nag-vlog. Ito yung parang Divisoria style sa ano, Pinas. Petaling Street. Nawawala na kasi kami. <laughs> Hindi na namin alam pa uwi. Hala, nasaan na tayo ate? Oh, another maganda. Para lang bumili ka. Tatawagin ka nilang maganda. Ang gaganda oh. Wala lang pera pambili. Sabi ko, ang gaganda oh. Wala lang pera pambili. <laughs> Pag makaano na tayo, may usok-usok, yung binibenta ng mga pagkain yun na yun. Pero wala tayong nakikita. Saan ang labasan nito? Di na kami makalabas. Nawawala na po kami. Ay, ito na oh. May usok-usok na te. <laughs> Ah, ala, yung ano na yan, oh, yung barrels na yan, masarap na chocolate. Ayan, oh. Ano yan? Ang ano niya. Ano nga mo yun? Kape, kape. Ay, hello. <laughs> Nag-hi pa siya. Ay, ito na yun, te. Di ba dyan tayo bumili ng ano? Oo.
Jalan, jalan, jalan.
Jalan-jalan daw. Ay, salamat. Natumpok din namin ang daan. May pinuntahan kasi kami. Iba naman yung ano, sa MRT. Kaso di namin alam paano lumabas doon. Kaya naglakad kami dito. Hala, sarado na pala yan, oh. Sarado na, no? Sarado na yan dyan. Dati may daanan niya papuntang labas, papuntang Kotaraya.
Ay, nire-repair.
Ah, oh, baka nire-repair. Ay, durian. Mahal-mahal ang durian.
Ganun talaga pag may amoy, mahal. <laughs> Aray, wala, ang gaganda oh. Ang init. Sa wakas, nakalabas din nga kami. Ayan. Flower shop nila. Nakalabas na rin kami ng Petaling Street or Chinatown. Mahaba-habang lakaran din ang ginawa namin. Ang cute naman. Oh, for baby Mika.
Parang ano eh, akala mo ano eh, laruan.
<laughs> Ginawa na nilang restaurant. Samantalang dati ano lang siya no, yung mga bilihan ng mga bag. Di ba? Oh, nag-close din siya. Tapos ngayon yan na, naging ano na, naging hotspot na. Ay, ito.
Okay po, thank you.
Okay guys. <laughs> Talagang pinanindigan naman <laughs> ang pag-vlog. Tatawid na kami, papunta na ng LRT sa wakas. Pero parang doon lang tayo kanina, oh. Doon lang kami kanina, oh. Parang may inano kami.
Ayan, ano LRT, be?
Ha?
Kanina, doon nga yan ang LRT kanina, oh. Ayan, oh.
Yan yung pinunta natin?
<laughs> Oo, ayan, oh.
Hindi ah!
Ayun, oh. Yung building na yan. Nag-ikot na natin.
Dito pala yun, oh. Lalabas na pala tayo? Oh my gosh. Doon lang.
Ayun, oh, tingnan mo.
Ala, yun! Pumasok kasi. Ala, yun. <laughs> Ala, grabe. Doon pala kami, oh. Pumasok kami doon. Sa loob. Pumasok kami ng loob. Tapos di namin alam paano lumabas.
Dito lang pala
Yung pala, tapos nag-ikot pa kami ng gano'n, kalayo ang inikot namin para mapunta kami dito. Yung pala doon, ayan. O, di ba? Ala, yun na, oh. Doon na tayo umano.
Saan na tayo ng tayo, oh? Doon.
Oo, ala. Mga siraulo, eh. O, di ba? Another katangahan na naman. <laughs> Ay.
Pupunta nga tayo.
Eh, pumasok kasi tayo.
Connect mo dito.
Pero magbabayad tayo para makapasok. Baka lakarin lang din natin yun. Baka gaganon lang din tayo doon. Tama naman yung din yung inano natin. Kasi may arrow din naman.
Kailan wala nga. Kaya lang wala nga dito.
At tapos isa pa doon, hindi namin alam paano. <laughs> Hindi namin alam paano magbayad. Nandun naman na yun. Kung clinic natin yun, makakabayad naman na tayo. Di ba? Ay, nako. Ayan na. Ang ano namin, tsura. Dito muna kami. Magtatambay saglit. Dahil medyo maaga-aga pa naman. Sa haba-haba ng nilakbay <laughs> namin. Kailangan namin ng pahinga. Magpapahinga muna kami. At dito kami magti-TikTok. Ayan.